Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito na naman po tayo sa may dampa natin yan. Oh. At tayo po ay naglalaga po ng
Ma, pinagliitan mo yata.
are po, yung merindahan po uli.
Maliit pa yan yung
Ay, balinghoy na naman po ayan oh. Kasi sigang laan po natin. Yan si Kuya Bruce Lee. Kuya Bruce Lee, Tutoy, kaway. Yan, nagagapas po.
akin niya.
Ay tayo po ay magagawa ng ano dito, yung lutuan po.
Hindi, ay.
Ari po yung ating dinala. Bali, ipipix po natin ito.
Wag.
Tapos lalagyan po natin ng tungko din eh, na bakal. Ito po yung signal natin dati ay luma na ito. Para po siya ay naka, ano siya dito, nakaangat po. Mahirap po yung ganari ay nakalutang. Yan si Utoy oh. Mga Utoy. Kaway Utoy, kaway Utoy. Yan.
Hi guys.
Mga nagagapas po, masisipag na kabataan, ano Utoy? Sino kasama niyo Utoy? Tatlo lang kayo.
Tatay.
Si Mama ba nandyan?
Nandyan.
Ah.
Okay.
Yan si Kuya Utoy.
Hello po.
Bunso.
Hello po.
Yan. Mga kumparehan po natin na andun. Hindi pa rin po tapos, dadalawang pitak na po yung kay Pare Randy. Yan si Mami Me.
Ayoko na.
Yan.
May sampa.
Kay Paring Noel po ay
Ganda ng talong ko.
kakalahating pitak na po. Kay paring ano, ilan na? Bade ilan? Dalawa pa. Dalawang pitak pa po yung kay paring Bade na andun. Sa inyo ito, ilang pitak sa inyo kay Mami Lari, ilan kayo? Ilan na? Dadalawa na. Dadalawa na po. Tapos kay Pinsan Bert ay isa't kalahati pong pitak na andun po. Bali patatlong araw po ngayon tayong nagpapagapas na. Pero siguro mamayang hapon po ay tapos na yan. Bali dito po ang ating magiging ano na, yung lutuan po. Doon po ay ano ay, sana doon ay may duyan nga po pala, mainitan yung mga bata pag nagduduyan po.
Hmm.
Ating ihuhukay na po ito. Ganito kataas, pwede na ito.
Mm.
Yan. Ito po ilalagyan pa natin ng ano dito ng, hindi na.
Ito ba? May ibaba ba ito? Ah, para sana lumapat.
Lalagyan po natin ng kahoy dito.
Tukod.
Tukod po. Baka po kapag kakasarapan ng halo ay biglang bumaliktad.
Mm.
Ay sayang ang sabaw mamay. Ah, si Mamay Lari ha. <laughs> Is talagang. Yan, tara. Mahukay na tayo. Ibabaw natin itong pinakang base po.
Pinakatungo.
Ay, nahihirapan po si mamay magluto.
Ay, bu ay bukas ay dami luluto, magluluto na magluluto eh.
Nakatungo po. Ay kailangan medyo mataas-taas daw po ang gusto. Ay request po ni mami ay. Gawa tayo ng tungko.
Mga darang kasi daddy sa paa.
Oo.
Anak ko! Anak ko! Mainit! Bagong ligo ka, ah, ma maamoy yung usok. Punta mo naman, kawawa. Kawawa naman gustong dumuyan. <laughs> Nalagyan ng apoy dun sa tabi ng duyan.
Diyan baka duyan.
Ayun, dun nga sa kabila.
Tayo, tayo, tayo.
Hmm. Yeah.
Yun.
Yan.
Hmm. Anuhin mo na lang.
Tapos lalagyan po natin dito ng
Libilin mo, tagilid. Yan. Yan, ayos yan. Pag ganyan, daddy.
<clears throat> yan.
Oo.
Lalagyan po natin dito ng tukod pa, dalawa po.
Tukod.
Para siya talagang tungkurin.
Oo.
Pero natin, dito natin lalagay yung ating tungkong bakal po. Hindi ganito pataas yun.
Oo.
Lalagyan pa ito ng kaunting lupa.
Lupa.
Siya. Para parang laang po. Ay, ano po yung nakatiwangwang laang doon.
Lalagyan ng gamit.
Mm-mm.
Ibibenta ko na sana yan.
Ay, sayang.
Eh talagang ang takbo ng isip ko, sabi ko maganda rin patungan ng kalan.
Hmm.
Kahit po ba mama yung kalan di uling.
Ayo, ay.
Pwede.
Oo.
Hindi ka dyan mga makapahipit kami. Magandang hangin.
Mm.
Mamaya-maya tayo mag-iimpis. Magawa pa po tayo ng lamesa dito ay. Harapin mo.
Magkape na mama eh.
Meron po dyan ah.
Ayun ang ano, mainit na tubig.
Tapi lang malakas na.
Kaya lang, hindi pa luto yung balinghoy. Kape lang pa lang talaga.
Wala si Jogan. Siguro, nagano ko ng four piece community.
Ay, wala po.
Hmm. Kahapon, kasama niya si Juga kahapon.
Naka.
Ay, wala namang pasok yung mga bata.
Oo.
Baka libre-libre ka
Yan.
Yari, mamaya po mamaya inyo ano.
pa ng upahan.
Yari yan.
Yan, ito po yung ating magiging haligi. Malaki po. Para sigurado tayo. Dalawa po. Maputol tayo.
Bakit doon nagdaan?
Ha?
Doon nagdaan.
Ha?
Doon nagdaan sa gubat.
Sino?
Ano nga eh, yung, yung asukal.
Sila inay.
Asukal ninyo.
Nasa bag.
Nasa bag po. May kukunin ko muna.
Ayoko magpagkain ng dami, baka madalas may vlog.
Ano, kutsara. May kutsara kang dala.
Meron din yan, disposable.
Meron dyan sa loob.
Ayan, ang gapon.
Ang sipag po ni Bunso. Ayun, nagwawalis. <laughs>
Meron pa na. Luto na ba?
Ewan.
Hindi pa.
Kasasalang lang.
Sasama ka? Ayun ang kating umandar. Yan.
Ano? May metro yan, metro.
Ha?
Metro.
Oo. Hanggang ilang metro yan? Mitik baga, hindi metro. Mitik. Metrong stick. Mitik.
Tapos na po maghukay. Ari, lalagyan na po natin ng tukod. Yan.
Tagilid.
Ang taas yata yan.
Para para baligtad.
Kanina ayos na eh.
Yan.
Ayan.
Hmm.
Pako na lang.
<clears throat>
Hmm, soft drinks na yan.
Ay, opo.
Sarap yan.
Sabay later.
May lighter.
Nalo, naliliguan na sa ano yung kabayo.
Nakakaiyak yung usok.
Niligo na.
Tanghali na, bilad ng kabayo.
Tumalab kaya ito.
Saan ba yung nakalagay kanina?
Talamparo.
Aba, lusot.
Ayun.
Manipis lang yun. Maganda nga ipako ng hero.
Yari. Tig-isa lang. Dalawa na.
Ayos na nga.
Parang ako'y duda pa din sa isa.
Dapat doon sa kwarto ko na ano. Yung ano na yun, oh.
Tawan-tawa yung tatlo kayo. Apat kayo na.
Sino?
Kayo ako naka ano kayo dito, mga mahinga.
Oo.
May dalang signal. <laughs> Sabi kaya ako makakabit parang mga signal. <laughs> Wala man power ika. Ayos na ito.
Kung hindi pala naputulan yun. Palagyan pa ng yero.
Wag na.
Oo, yung isa.
Yan mo at kukuha
Ayos na.
Ayos na yan. Ito naman
ako
Hindi naman araw-araw dito.
ay hmm.
bato.
Pwede naman lagyan ng ano ah, tulda.
Yari na.
Bagay, lagi, pwede singitan lang uli.
Tungko na lang.
Na ano dun.
Pwede ah. Baka rin pwede na rin.
Tanggal lang, ayos na. Yerong putol.
Ayan.
Amo to tayo baon, sayang yung pako.
Ah, luto na pare. Yan oh.
Ako nga, titimplahin na rin din eh.
Ayos na oh.
Kanya.
Yan po oh.
Yan mo. Lakay mo dun ha.
Akin.
Lakay mo sa kuya.
Ay, mayabo pa.
Iwan na lang kita.
Kahapon po ay ano eh, talagang isang kaldero ubos din. Putoy, mainit ito eh.
May ito to yan.
Maya maya ito. Kain na po, nandiyan po sila ina, titay po. Bumisita din eh, bumisita po. Itay, kain na po, itay.
Rin.
Utoy, ari, ari na oh. Meron daw.
Ba, dami nga nakain.
Oy, pare.
Asan yung tubig ko?
Ano po ito yan?
Eh.
Masarap po ito.
O anak,
Ay, mani, walang mani.
Tamang timpla.
Para sa pamilya,
Ah, kina-ere. Ay, ma ay mali.
kamote.
sa
Sayang kamote dyan.
Oh, akay, akay man.
Kape na kayo, kape na.
Akay.
Pre! Nasaan yung tatlo?
Ano ba po?
Woo!
Matigas?
Hindi ng kamay ninyo, kain.
Wala mang kwan.
Dali, dali.
Ha?
Merienda time!
Oo.
Sabi mo, dali, dali, dali.
<laughs>
Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya.